Sa tapat ng laging palangiting araw na lumalaganap sa dagat silangan, may mutyang masuyot, libid kayamanan, nagiliw ang handog sa pusong may damdam. O bayang maligaya ng aking pagiliw, pusong lakan bini, kalong salamisin. Ang iyong pagluhay sandaling pigilin, ang kundimang ito mutya, iyong dinggin. Bulaklak ng aking laging pinitaya, ang ikaw makitang may sariling laya. Sa dagat silang ay butihing diwata, mayaman mapuri, bihis sa dalita. Magandang diwata, diwata.
Mga kaibigan, nandito po tayo sa Tejeros Convention Center, dito sa Rosario, Cavite. Dito po, pinatayo ang isang convention center, Tejeros Convention Center, upang gunitain ang Tejeros Convention na nangyari dito noong March twenty-two, eighteen ninety-seven. Halika, usap tayo. Tao, ang Katipunan daw ay organisasyon ng mga bobong masa na sugod lang na sugod. At walang ginawa kundi maging bayolente. Si Jose Rizal ang favorite hero ko kasi peaceful siya. Si Bonifacio ayoko kasi bayolente siya. Pero hindi lang po yun. Kung makikita natin ang sinulat na ito ni Emilio Jacinto, Katipunan ng mga A N B, sa may nasang makisanib sa Katipunan ito, second paragraph po makikita ninyo. Ang kabagayang pinag-uusig ng Katipunan ito ay lubos na dakila at mahalaga. Papag-isahin ang loob at kaisipan ng lahat ng Tagalog upang sa pagkakaisang ito'y magkawasak, magkalakas na iwasak ang masinsing tabing na nakabubulag sa kaisipan at matuklasan ng tunay na landas ng katwiran at kaliwanagan. In short, magsama-sama ang mga Tagalog para magkaroon ng lakas na tanggalin ang mga nakakabulag sa atin at itatag ang daang matuwid at daang maliwanag. Ha? Daang matuwid? Di ba sabi ni Noynoy, sama-sama po tayo sa daang matuwid. Eh, gin- panahon pa pala ni Andres Bonifacio yan. Hinahanap na niya yan. Yan ang kanyang goal. Isang maliwanag na bansa. Nagkakaisa ang mga Tagalog. Ha? Tagalog lang? Yan lang ba ang tanaw ni Andres Bonifacio? No, hindi siya pambansa. Teka, teka. Tingnan niyo po. May asterisk ang Tagalog. Nag-footnote pa lang Lolo Emilio Jacinto niya. Anong footnote niya? Salitang Tagalog, ang katuturay ang lahat ng tumubo sa sangkapulong ito sa Makatuwid Bisaya man, Iloco man, Kapampangan man, et cetera ay Tagalog din. In fairness, di ba? Siya mismo had a clear vision of what this country is. United, no? May kaliwanagan, may katwiran, and everyone is there. Luzon, Visayas, Mindanao is there. No? Kaya nga, bakit ayaw niya yung Tagalog? Eh, bakit ayaw niya yung Philippines? Kasi yung Philippines, di ba pangalan ng hari ng Espanya yan eh. And look at this. Tagalog ang tinawag niya sa kanyang bansa. This is the letterhead of Andres Bonifacio. No? Manong Andres Bonifacio may pag-asa, Pangulo ng Haring Bayang Katagalugan. Well, some people said, Bonifacio claimed that he is king. Haring Bonifacio. One time he went here in Cavite, someone shouted, Mabuhay ang hari! Huh? Mabuhay ang hari? Haring Bayan? Si Andres Bonifacio ay hari ng bayan? Tignan po natin mabuti. Anong nakalagay? Pangulo ng Haring Bayang Katagalugan. Sino yung hari? Yung bayan. Huh? Kaya Bayang Katagalugan. Kata yan ang kanyang gobyerno. Kung makikita ninyo, ayan po ang logo niyan. Haring Bayang Katagalugan. Kataas-taasang kapulungan. Yan ang kanyang seal. At ito ang kanyang pirma.